Kaya, sakay ka na. Goodbye, Lambingan Hills. Let's go. Bilisan mo sumakay, bigat. Nakatagilid tayo. No? Okay ka na? Wala ka nang kunin doon?
Hmm.
Hmm?
Hindi ko pa naririnig. Bukas ba ito?
Hindi, lobat na. Yaman na. Goodbye, Lambingan Hills. Oh, bye, guys. Drug free daw dito. Pindutin mo nga yan ng ano, pindutin mo nga ng 10 seconds yan kung may magsasalita. May magsasalita. Kapit, baby.
Ito na.
Hello. Okay ka lang? Okay ka lang?
Grabe, tarik ng daan dito guys. Ganda rito kapag ano, pababa lang, pababa. Pero pag pataas na, kailangan malakas yung makina ng motor mo rito guys. Woo! Ganda pa ng tanawin dito, nakaka-relax. No baby? Oh, pagod, pagod ka na. <laughs> Ay, bulalo na lang tayo dito, baby. No. Ha? Baby.
Go.
Magbulalo lang muna tayo dito bago umuwi. Ha?
Dito?
Oo. Dito sa kinakainan namin.
Go.
Ano, tingin mo? Bukas na mamaya. Ano yan?
Ha?
Saan mo?
Parang walang tao dito.
Eh baka bukas lang. Bukas kayo? Ayan. Ay guys, walang bulalo. Bulalo ay masarap. Hanap tayo iba. Let's go. Bulalo, here we go! Eh. Grabe, so. Eh. Bukas na ba? Ikaw. Ano, dito tayo? Ha? Dito na tayo? Ha? Ganda rin ng view, no? Ganda rin view nila eh. Ayun. Parking. Baka dito ang parking. So guys, dito kami ngayon sa Boynita. Dito kami kakain ng beef bulalo. Yan, testing natin kung masarap ang kanilang beef bulalo at tilapia.
Bulalord.
So, alam niyo na guys kung bakit favorite ni baby ang tilapia. <laughs> Tingnan niyo naman yung ano, logo ng tilapia. Ay, ng Ayan guys, so, di ba? Para sila ng <laughs> eyeball. Napakaganda ng view dito guys sa Boynito. Napaka ganda ng ambience dito.
Tara, electric fan dito. Ang init.
So, ayun. Stig, nice. Wait, wait, wait. Yun guys, so napakasarap ng bulalo nila. Sulit na sulit pala talaga dito ang 499 pesos. Good for two. Good for you.
Thank you.
May additional po kayo, ma'am, ice tea?
Guys, tilapia.
Ano po, ma'am?
Sa picture.
Napakasarap.
265 po, ma'am.
Saka, ito, dalawang rice. Takaw yarn. Napakatakaw pala talaga.
May additional sabaw ka pa, baby. Oh. Thank you.
Ayun, may additional sabaw pala. Kala ko ito lang yung sabaw niya guys. May additional pala siya.
Sige, usog mo na lang dito.
Sulit, sulit. Tikman na natin yan. Sutsutin na natin to guys. So, napakasarap. Tom Goods na mi. Ayan, kain na tayo guys. Let's go, let's eat, let's eat. Ayan guys, kain na tayo. Pasarap. Enjoy natin tong bulalo. Ayan o. Thank you dito sa ano natin, Boynita. Guys, dito tayo sa Boynita. Sarap, the best, the best. Go! Tapos na kami kumain sa Boynita ni baby. Okay, go na. Busog ka? Busog din ako.
Ha?
Busog ka?
Oo.
Ha?
Ikaw? Busog ka ba?
Nabusog ba si Kokey? Nabusog si Kokey? <laughs> Nagtatay ako guys. <laughs> Gusto ko na umuwi.